Ito pa mga bossing ko, ang perpektong kombinasyon upang sa ganon lalong maging hayahay ang buhay po natin ngayong buwan na ito ng Pebrero mga bossing ko. Ito po mga bossing ko ay ang tubig na nilagyan ko ng asin para maraming blessing ang dumating, maraming pera ang dumating at maging smooth ang daloy ng swerte, matigil na kung ano man ang mga pagsubok na yan, may away-away, lubog sa pagkakautang, tapos may mga bisyo na hindi maiwasan. I-wish po dito na matigil na kung ano man po yung bisyong yan, kung ano man po yung pagsubok mo sa ngayon na nakaka-pressure po sa inyo, kalmado ka lamang, relax ka lamang, gawin niyo po ito, magdasal ka ng taimtim, tapos maging positive sa araw-araw, sabihin po ninyo, mababago ng takbo ng aking pamumuhay, magiging okay na ang lahat. Itong mga pagsubok na ito ay pagdadaanan ko lang at hindi ko tatambayan. Lahat ng tao ay may dumadaan sa mga pagsubok. Kaya ang i-wish po natin, makayanan nyo kung ano man ang mga pagsubok. Ito ay pagdadaanan nyo lamang at hindi matatambayan. At mas lalo kayong maging fighter sa hamon ng buhay at maraming blessing ang dumating po sa inyo. Subukan nyo po ito mga bossing ko at isa po ito sa pinaka-powerful sa pamamagitan ng tubig at asin mga bossing ko. Kaya kung ikaw isa sa mga naniniwala at mahilig sa mga pampaswerte at hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel mga bossing, subscribe na po kayo sa Apple Paguio7, Apple Paguio5 at Joeline Paguio. Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay lagi na lamang pong kapos tungkol sa usapin ng pera? Or kaya po mga bossing ko, kayo po ay lagi nagkakaroon ng pagtatalo sa loob ng inyong tahanan. Or kaya ang inyong karelasyon or ang inyong pong mga anak ay hindi nyo mapigil-pigil sa bisyo po nila mga bossing. Ako po mga bossing ko ay may tuturo sa inyo para ang swerte ay tuloy-tuloy at hayahay ang buhay natin ngayong buwan na ito ng Pebrero ay mainam na subukan nyo po itong gawin mga bossing. Ito po hihigupin nito ang mga negatibong enerhiya na nagdudulot sa inyo ng kamalasan. Ito po hihigupin nito kung ano man ang mga pagsubok mong pinagdadaanan at ito'y marireverse instead na panay pagsubok, panay problema, ay puro kaswertehan naman ang darating sa inyo mga bossing. Kung isa ka sa mga naniniwala at nais po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, gawin niyo po ito sa umaga at maging positibo na makakamit niyo kung ano man ang inyong hihilingin. Or kaya po mga bossing ko, lagi na lang may karamdaman. Bukod sa pag-iingat ha, baka sinabi ko po ito ay hindi ka na uminom ng maintenance ninyo. Iinom pa rin ng maintenance, pero para hindi na madagdagan ng karamdaman at higit na maging positibo sa buhay, subukan niyong gawin ang pampaswerteng ito at kayo po mismo ay maa-amaze sa mga blessing na darating.
Kung mga nakalipas na buwan, lalo na itong unang pasok ng buwan ng taon ng January, ay kayo po'y ang dami pagsubok na pinagdaanan. Huwag mong pagtiisan, marami kang pwedeng gawin. Bukod sa panalangin ng taimtim araw-araw at paggising sa umaga, magbukas ang pintuan, pasok ang swerte, lumabas ang malas, at lahat ng blessing ay aking matamo. Makabayad na ako sa mga pagkakautang at lahat ng mga pagtatalo sa loob ng tahanan nito't kamalasan ay maitaboy na mga bossing. Bukod sa sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon mga bossing ko, nako, sabayan nyo ng ganito at ito po'y sinisigurado ko sa inyo na makukumpara nyo ang buwan ng Pebrero. Pero syempre, hindi ka agad-agad ha, bago matapos ang buwan ng Pebrero, makukumpara ninyo ang mga blessing na dumating at magaan na daloy ng swerte, magaan sa kalooban at mai-stop na, mapuputol na ang pag-aaway-away na yan. Bago matapos ang Pebrero, makukumpara nyo nitong papatapos na or tapos na nitong January, ang laki ng diferensya dahil mas magiging mainam ngayon ang takbo ng daloy ng swerte. Kaya kung ikaw ay naniniwala at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Asya mga bossing, para ang buhay natin ay hayahay mga bossing ko at ang mga pagsubok na yan ay pagdaanan lamang at hindi natin tambayan. O baka may nag-react na naman po dyan, baka ikaw ay bago sa aking channel. Lahat ng tao ay dumadaan sa mga pagsubok, iba't ibang istorya lang tayo ng buhay at walang pagsubok na hindi kaya nating lampasan. Pinagkaloob yan dahil kaya po natin yan at para mas maging fighter po tayo sa hamon ng buhay. Ngayon pa mga bossing, subukan nyo po ito para mag-goodbye kamalasan ka na. Kung lagi nang nakakarinde sa inyong tenga dahil away-away na lang po palagi mga bossing ko, kung ano ng mga masasakit na salita, mga talaga namang agang-aga ay nakaka-bad vibes mga bossing ko, alisin natin yan dahil nakaka-attract ng negatibo po yan. Subukan nyo po ito. Or mga bisyo na hindi matigil-tigil or kaya po ay lagi na lamang pong halimbawa nalalapit kayo sa mga taong chismosa, pakialamera, pero laging tatandaan, mas mainam po yan na ikaw po ay napagchichismisan, ibig sabihin artista ka sa kanilang paningin. Kapag ikay nakakainggitan, ibig sabihin higit ka sa kanila. Mas mainam po yan kaysa ikaw ang naiinggit. Ibig sabihin kapag ikay naiinggit, higit sila sa inyo. Kaya mas mainam na kayo nakakainggitan at saka nachichismis. Pero kung ikay nape-pressure na at ikaw po'y naiinis na, na kumbaga nakakapurwisyo na sa buhay ninyo, na inyong pamilya, gawin nyo po ito upang sa ganoon ma-stop na yung problemang ganyang sitwasyon mga bossing. Huwag mong pagtiisan yan. Ngayon pa mga bossing, ano po ang dapat natin gawin? Kung lubog ka sa pagkakautang, Diyos ko po mga bossing ko, kumbaga, kumayod kalabaw ka, tapos hindi ka masaya, yung mga katrabaho mo, ang sasaya nila kasi mag-grocery sila, ikaw hindi ka masaya kasi kulang pa sa pambayad ng utang. Ikaw po ba'y nakaranas ng ganyan? Present ako dyan mga bossing ko, ako'y nakaranas ng ganyan. Hindi ako masaya, pero yung mga katrabaho ko mag-grocery, sama-sama sila, ako uuwi na malungkot dahil kulang pa sa pambayad ng utang yung aking pong sinuweldo mga bossing. Ngayon pa mga bossing ko, ikaw ay isa sa mga nakakaranas ng ganyan, Tiis-tiis lang muna, mararanasan nyo po yung kung ano yung matagal nyo na ninanais na makabayad ka sa pagkakautang at makakaranas ka rin na mag-grocery ng ilang cart po yan mga bossing ko. Yung inyo pong hila-hila mga bossing ko. Ganon ka big time ka soon. Basta positive lamang. Kasi ako doon mga bossing, like ko sinasabi, magkakaroon kami ng sasakyan, gagala kami kahit saan. Kasi yun nga lang yung paggala, hindi nakagala kasi busy. <laughs> Pero sasakyan, nagkaroon ng sasakyan, yung mga ganun mga bossing, marami pang blessing na hindi inaasahan na parang simple lang yung pinapangarap pero grabe-grabe blessing ang dumating. Kaya subukan nyo rin po ito. Ano po ba ito? Ito po mga bossing ko, ang ating kapangyarihan ng tubig. Tubig is wealth. Ngayon po mga bossing, pag pumunta ka dito sa aming tahanan, welcome po kayo mga bossing. Dito pa lang sa may gate namin, may sasalubong sa inyong waterfalls. Tapos yun nga po yung pinangarap ko na pagagandahin ko yung aming grotto. Yun nga po may waterfalls. At ganoon din sa kabila mga bossing ko, may waterfalls din. Kumbaga pagdating dito, akala mo Year of the Water ako, hindi po, metal po ako mga bossing. At ay hindi, fire po ako. Tama, fire po ako mga bossing. Hindi ako Year of the Water. Ngayon po, dahil mahilig ako sa tubig, tubig ay kasaganahan at proven na napakaswerte mga bossing. Ang tubig mga bossing ko ay isa rin sa mabisang humihigop na negatibong enerhiya. At para ang blessing natin ay tuloy-tuloy, umaagos ang blessing natin ng tuloy-tuloy mga bossing ko, gamitan ninyo ito ng tubig. Tubig ay kasaganahan, tubig ay kumbaga very powerful din po ito na nag-a-attract ng pagiging positibo mga bossing ko sa buhay. Ngayon po mga bossing, ang gagawin lang natin, kailangan din natin ng asin. Yan, ang gagawin lang po natin mga bossing ko, lalagyan natin ito ng asin. Yan, ganyan lang po mga bossing. Para dadagdagan natin na maswerte na po yung tubig, plus additional pa nilagyan natin ng asin, masigit na maswerte. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa mga naniwala at naisyu po na gawin po ito, lumarga po kayo dahil ito po ay subok na na napakaswerte. Ngayon po, ang gagawin nyo lang, harap ka lang sa may gawin silangan, mag-wish po kayo. Lahat ng mga kamalasan ko ay higupin mo na. Ganun po, direct to the point. At ang mga pag-aaway dito sa loob ng aming tahanan ay higupin mo na. Lahat ng kahirapan, problema sa pera, hikahos ay higupin mo na at huwag na muling babalik pa. Instead na kahirapan ay kasaganahan ang aming matamon, ako at ang aking buong pamilya. Ganun ang pag-wish mga bossing ko, direct to the point. Huwag ka na mahiya pa, wala pong bayad mag-wish. Walang bayad pero may sukli. Walang bayad magdasal pero may sukli, mga bossing. Ngayon pa mga bossing, subukan nyo po ito. Tapos pagising nyo sa umaga, salamat sa bagong umaga na pinagkaloob sa akin. Salamat sa mga blessing na dumating. Panalangin ko na bumuhos na parang ulan ang blessing sa amin at matupad lahat ang aking mga pinapangarap. Ganon ang mga pag-wish mga bossing. Pagkatapos po nito, ilagay niyo po ito. Pag nabilad niyo na ito sa sinag po ng araw hanggang alas 8, ito po ay kunin po ninyo at ilagay ito sa ilalim ng inyong higaan or kaya po ilagay sa inyo pong hapagkainan or ilagay ito sa gilid ng pintuan ng inyo pong main door or ilagay niyo ito sa inyo pong altar. Ito po ay magdudulot sa inyo ng swerte mga bossing. Blessing ang dulot po nito mga bossing.
Ngayon pa may nagtatanong sa akin, mga kakilala ko dati, Miss Apple, gusto kong pumunta dyan. Oy Apple, yung mga kakilala ko dati mga bossing, oy Apple, gusto kong pumunta dyan. O ba't na naman? Anong problema natin? Ano pa mapaglilingkod ko sa inyo? Gusto kong hawahan mo ko ng blessing. O siya, eto po lang ang aking mga pinaggagawa. Tapos inalis ko yung daing ng daing. Bagamat minsan may kadaing-daing, ayoko ibukas sa aking bibig mga bossing kasi hindi nakakatulong. Bagkus daw po ay mas higit ka na makaka-attract ng negatibo. Kumbaga lalo kang panghina ng loob, marami mga negatibo. Kaya kumbaga instead na ganun po mga bossing ko, yung mga may kabubuti po sa buhay po natin, doon na lang po tayo mga bossing. Kaya ako pa mga bossing, mas higit akong kakapit sa pampaswerte para maging lalong hayahay ang buhay at maalis ang mga negatibong enerhiya mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniwala at mahilig sa mga ganitong mga pamamaraan, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, aba mga bossing, subukan nyo na po ito. Proven po ito na napakaswerte. Kaya kung ikay isa sa mga mahilig sa mga ganito, ay siya. Gawin nyo na po ito mga bossing ko ha, para hayahay ang buhay natin ngayong buwan na ito ng Pebrero mga bossing. At good luck bossing po lahat.